Ay, no! We are too far now. No!
O, tamo, nakakita tayo ng kapihan dito.
The iPad ko po. Hero, iPad ko.
Sana binibibit kapihan. Okay, oh, dito tayo sa mga ano.
Wow!
Ano mga kape niyo po?
Pita ako, pita.
Ha?
Pita ako.
Saka isang pita.
Saan tayo?
Ito, presko, presko rito. Ito na lang. Oo, di ba? Grabe, ang ganda oh.
Dito sa kapihan na to, sa Kurbada.
Kapihan sa Kurbada. Dito sa Bulusan.
Pagka, oo, magugulat ka na lang kasi pag kurbada mo may kapihan. Well, kaya nga siya tinawag na kapihan sa kurbada dahil pagdaan mo nga sa kurbada ay may kapihan.
May kape.
Ano, paulit-ulit tayo.
Kapeng barako.
Masarap yung tsokolate, parang gusto ko order.
Masarap kaya na? Masarap ang tsokolate.
Ang sarap.
Oo. Gusto mo ba?
Bagay.
Kaya mas masarap yung ganun, simpleng buhay lang, walang stress.
Kaya iiwan na namin yung mga bata dyan, tsaka sila Ana, sila Ami.
Oo. Malalaki na sila eh. Kaya na nila yung buhay nila dyan. Dito, marerelax pa. Niya lalaw. <laughs> Ay, no.
Cheers.
Itong Bulusan Volcano Natural Park, ito yung boundaries niya, yung mga pako. Malawak din po siya, ma'am sir, na nasa 3,672 hectares.
Yung Bulusan Lake?
Hindi, yung protected area, sir.
Ah, protected area.
Itong Bulusan Lake, sir, may lawak din po ito na nasa 16.44 hectares. Lawak din niya. Bali, ito na rin, sir, yung nagiging water reservoir po ng bayan ng Bulusan. Itong Bulusan Lake. Saka ang pinakamalalim na portion po nitong Bulusan Lake, umaabot po 78 feet ang lalim niya.
Gano'ng kalalim yun? 78 feet.
Opo.
Ano yun na?
Ang mga, kuwan po yan, mga kubo.
Lodging, gano'n.
Do you know how to boat?
The boat? Yeah. You know.
Ay, ganun yung sasakyan natin.
Ang ganda, no?
Ayun, ganyan na ba?
No boat.
Oo, ganyan.
Ito, ah!
Ganyan yung buto yun, oh.
Too scary.
Akala ko yung meron pa kapal.
Ganyan? Ang sarap!
Ah.
Yahoo! Yahoo!
It's a little bit funny. Babangka, babangka. Oh my God, babangka. Mabubutas ang bangka.
Ano ba marunong yung mga yan?
Pare para padagat, ano.
Ganun dito, no? Ay, maganda pakawalan dito yung mga bibe, yung mga wild duck, no? No, kuya, mas magandang tignan. Pag magpakawala ng mga wild duck dito,
Tapos yung dito, sir.
Ah, hindi pwede kasi wild animals dito.
Oo. Meron.
Anong, kunyari,
ano mga ano?
Meron din dyan, monkey.
Ano mga unggoy?
monkey?
Wala, nakasakay yung isa.
Ah, baboy damo, meron. Pero walang mga lion, tiger, gano'n.
Nakasakay yung isa.
Wala.
Nakasakay na yung isa.
Sige, isa.
Ay, yung alimusang. Yung parang uminom ng kape. Yung ba yun? Hindi yung nangingitlog ng, ay, nangingitlog, dumudumi ng ano.
Wait lang.
Ano nga yun?
Yung ibon na ginagawa sa Nido Zoo? Ah, musang!
Musang, di ba?
Si Elizabeth.
May mga bear dito, kala mo ba?
Hindi.
Bear? Oo.
You're far away!
Sana may mag-appear na monkey.
Yung kanina sana sir, sa dinaanan natin sa kalsada.
First time ko na magrinig ng mga... Oh no, there's a snake.
What?
This way.
Minutes.
Kamura.
Away, far away, far, far
Oh, makakilala ko.
Ano naman ang contribution ni Heart Evangelista?
away.
Wala naman.
Sa social media, sir.
Na magdagdag ng activity para mas lalong umunlad yung turismo.
Mm. Dapat may mga fire dance dito. <laughs> Sumakit ulo ko.
Yung gumagawa dyan, sir, mga Iki pa dito may mga
Ay,
Oo nga.
ay, mga Becky, mga Becky. May ano, may daan talaga sa gilid, oh.
Oh, yan, sir.
Meron, meron.
Oo.
Yung hanging bridge lang yung ginagawa pa dito.
Ayun ang maganda, hanging
Ah, may hanging bridge pa.
Ayun po, sir.
bridge, no?
Oh.
Ayun o to, ayun o.
Kaso, hindi pa tapos yan.
Saan?
Hindi pa tapos ayun o.
Hmm.
O, huwag kang titingin.
Hindi ako tumingin.
<laughs>
Di ba?
Ah.
Pinagbawas na ako baka kasi may sumilip. <laughs>
No, kakaisip ko niya, meron kang makikita niyan.
Papahinga yung unggoy dito. Minsan namamasyal yung mga unggoy dito sa mga
Hmm.
Yung mga?
May mga lokal na tao dyan.
Wala, sir.
Ah, wala?
Oh.
talagang ano lang.
Ah, wala.
Ah, bawal talaga?
Pet area to.
Wala.
Ah, bawal talaga, hindi na.
Wala pong bahay na nakatayo dyan sa loob ng protected area.
Mga
Ay, di, ang ganda pala. Virgin, ano pala, forest pala to.
Yes, sir.
Mm.
Hindi na ano, kasi pag simula kasi ng may tao, yun na yun eh. Dire-diretso na yan.
May mga dati po yung tinatawag na mga indigenous people o IPs.
Ah.
Diyan nakatira, kaya lang pinababa po ng local government para
Ah.
Hmm.
makuan talaga siya lang, ma-preserve na po yung lugar.
Yan ang maganda yung natural, oh, natural talaga. Yung nakikita mo na yan. Ayan, ang ganda tingnan
Pero binigyan din po sila ng livelihood program ng local government.
ng gobyerno.
Ah, yung mga pinababang hindi naman kumakain ng kapwa-tao nila, hindi na.
Ay, hindi po, sir.
Mommy, kangaroo.
Nagtatanim lang po, sir.
Tatanim lang.
Ay,
Pag ganyan, yan ang Virgin Island talaga. Tignan mo, oh. Tignan mo yung mga puno sa itaas.
mga nalibat.
Nag-active ng mga punong kahoy.
Ang ganda, no?
Huwag ka bang malikot?
Wala na itong tatlo para may nakatira dyan.
Oo nga eh.
Oo, yung mga nagbabantay.
Oo, meron talaga, sir.
Oo, ayan yung tatlong yan, no? Oo.
Mga wild honey, dyan pinagkukuha sa mataas na puno na yan.
Oo.
Ang ganda, no? Ang ganda, alam mo, Avatar.
Yukan.
Hmm.
Ano yung mga kubo-kubo na yan?
Oh, yan, fishing area, pwede rin.
Ayun. Ay, ihahatid nyo dyan, ihahatid nyo dyan.
Pahingahan.
Pahingahan ng mga nag-iikot.
Opo. Nagtitrek around the lake na sana. Yan mga nagpipishing na yan, mga taga rito lang yan, sir. Kalapit barangay.
Ah. Ang ganda nitong mga puno na to. <laughs> Pero ang ganda, ang ganda ng puno talaga. Ang ganda. Oh, ang ganda.
Dito na part, sir, yung source ng tubig.
Ah, eto na.
Nanggagaling.
Oh, dyan sa ilalim ng lake na yan.
Ah. Ay, iniinom, ganon?
Ano Yes, sir. Kung titingnan natin, parang malabo yung tubig, sir. Parang kulay berde.
Oo.
Reflection lang yan, sir, sa mga paligid po ng dahon. Pero pag sinando po ninyo yan, sir, malinaw po yung tubig.
Hmm.
Malinaw, malinaw.
Saka fresh.
Da.
Kaya nga, laki nga eh.
Bulusan Lake.
Ayun ang dulo oh.
Kasi nung nandun tayo, pag tiningnan natin dito, parang ang liit lang niya.
Da.
Oo.
Oo.
Ang lawak.
Da.
Oh.
Yung black shark, mabait yon?
Saka dito rin makakita tayo dito, sir, na tayo lang ang mayroon sa Pilipinas ang Jade Vine or Tayabas.
Opo. Ano yun?
Nasa 5 points.
Yung nakalagay po.
Bagong 5.
Yan ba yun?
Ah, picturean mo.
Ah, puta ko Diyos yan.
Ha?
Ala.
Ganda. Dito lang meron?
Ayun pa yung bulaklak na yan. Ayun, ang bulaklak. Ayun, ayun, ayun.
Dito lang.
Nakita natin yung bunga niya.
Oo nga eh.
Parang hugis ng isang mangga.
Mm.
Yung
Ah, hindi kinakain?
Hindi. Ayun o, wild guava.
Ang ganda talaga ng ano.
Ayan o, wild guava. Hindi ako tumulong. Diba?
Yan siya, mapakla.
Lansones yan. Lansones ba yan?
Hindi, wild guava
Wild guava, sir.
Awal
nga eh.
Wild guava po.
guava ba yun? Kala ko lansones.
Pero hindi siya kinakain.
Iba talaga pag nasa may mga puno ng puno talaga yung watershed mo eh. Para sa La Mesa, ano, Eco Park.
Mm.
La Mesa Dam. Ano yun, ah?
Oo, ayun, blue.
Saka yung sir, yung mga pula na yun, no, linalagay naman yun sa mga isda pag magluluto ka.
Eh, ako liglig din yan, ano?
Mm.
Maasim po yan. Pero pag kainin mo sa pag ganyan, hindi maasim. Pero pag nasa luto na, maasim.
Maasim.
Sir, may ibon, no?
Ay, puti kayo. Ang ganda, oh. Ay, gabo. Ayun, ayun, nakita mo.
I want to catch.
Ayun, oh.
No!
Wow. Mga migratory bird.
Tayo lang. Migratory.
Na-video mo yung ano? Heron.
Mm. Ayun na lumilipad.
It's like a girl on the boy.
Bakbalush.
Hmm.
<laughs> Oh.
Parang siya mangga nga.
Oo.
Tito Junior, I see a crocodile.
Yeah. You see it?
Crocodile.
Only one.
Only one?
Guava.
Dito, malayo.
Sir, oh, may sasabaw.
My God.
I see a crocodile.
Yung halaman na to, no? Ay, bulaklak. Ang ganda yan. Ito, oh.
Oo nga.
Ito sa mga
Ay, kuha mo ng picture sana, no? Ayun, oh. Parang ibon, ano?
may kanya, sir.
Itago mo yan, Han.
Ano?
Ah!
Oh.
May puzzle yan. Pag pinagdikit nyo, magiging shape siya ng heart.
Oh.
Heart magiging siya.
Yung mga, ay, ito nga.
Ah.
Oo nga, oo nga.
Tapos pag sa kabila naman, magiging paro-paro G.
Ah, ha?
Paro-paro G.
I want it. I want it.
Paano nga ito bubo? Ayun. Heart.
Mm.
Paano yung paro-paro?
Ayan. Yan, paro-paro yan.
Ito siguro. Oo nga, no?
Mm, di ba?
It looks like a ribbon.
Oh, keep it, keep it.
Tago mo, Gab. Tago mo yan, ha? Tago mo yan.
Ano, lalagay natin yan sa ano.
Tago mo, Gab. Tago mo yan.
Wait.
Ano, pag nahuli nagtapon, yung may penalty na 5,000 para, ano eh, no, magtino.
Karamihan din nagtatapon nito, mga taga rito na. Pero pag, ano, pinagsasabihan naman, para hindi mag, ano.
Oo.
Okay, kasi meron pag madumi eh.
Pero yung mga dayuhan, hindi naman nag-ano, mga dahil alam naman nila.
Hindi, merong matitigas silang ulo.
Hindi naman pare-parehas yung
Pag napunta ka sa ibang lugar, nakikita mo. Putya, parang gumagalaw eh. <laughs> Kaya parang kala ko commotion, ano lang.
Alin?
Parang gumagalaw kaya. Yung mga puno. Eh, buhay kasi ang mga yan, no?
Kunyari kuya, may bagyo, napupuno to.
Ay, hindi naman, sir.
Nag-overflow din.
Marami po nakikinabang itong tubig na ito.
Mm.
Yan, isang ibon pa naman, sir, sa gilid ng ibon.
Ay, ay, ibon na.
I don't see it.
Hindi ko
Ay, ibang klaseng ibon to. Ayun, oh. Ayan, oh.
I see it now.
Wow, ang cute, oh. Ano yan? Oh.
I love.
Ito kasi sa Pilipinas, pinakamaraming species ng ibon. Dito sa Pilipinas talaga.
Wala dito yung
Wala, may mga parot-parot din dito. Eh, sa laki ng gubat na to.
Yan po, sir, yung hangin bridge.
Ayan yung hanging bridge. Eh, pwede palang daanan eh, no?
Kaso hindi pa po pwede sa mga, ano, mga case.
kasi wala pang harang, sir.
Ah, hindi pa. Ah, so baka mahulog ko, baka tulog ka.
Lalagyan pa ng hangin.
Huwag na sumagot.
Are you're far away!
Sana may mag-appear na monkey.
Yung kanina sana, sir, sa dinaanan natin sa kalsada.
Ah, meron doon?
Oo. May gilid.
Panalo, no?
First time ko na makarinig ng mga. Oh no, there's a snake.
What?
This snake.
Ang mga wild namin.
Hello.
Ang lawak pala nitong lake.
Hello.
Lawak nga. Ilang 16 hectares po ba?
Oh.
Oh, 16. Oh. Tama, 16 hectares.
There's a.
Ito, lalo itong tatlo, para may nakatira dyan.
Oo nga, ano?
Oo, yung mga nagbabantay.
Oo, meron talaga, sir.
Oo, ayan yung tatlong yan, no?
Yung mga wild honey, diyan pinagkukuha sa taas na puno niyan.
Oo. Oo.
Ang ganda, no? Ang ganda, alam mo, Avatar.
Ano yung mga kubo-kubo na yan?
Yan, fishing area, pwede rin.
Ano? Ay, ihahatid nyo dyan, ihahatid nyo dyan.
Pahingahan.
Pahingahan ng mga nag-iikot.
Opo. Nag-trek around the lake, sir. Yan mga nagpi-fishing niya, mga taga rito lang yan, sir. Sa barangay.
Ah, ang ganda nitong mga puno na to. Malay mo, kaka-video natin to, baka meron tayong makita dito, di ba? Oh, magba-viral na yan.
Hindi.
<laughs> Pero ang ganda, ang ganda ng puno talaga. Ang ganda, sobrang ganda.
Dito na po, sir, yung source ng tubig ng Bulusan Lake.
Ganda, oh. Ah, eto na.
Diyan sa ilalim ng lake niyan.
Ah.
Ay, inom, eh, iniinom, ganon?
Yes, sir. Kung titingnan natin, marang malabo yung tubig, sir. Parang kulay berde.
Oo.
Reflection lang yan, sir, sa mga paligid po ng dahon. Pero pag sinando po ninyo yan, sir, malinaw po yung tubig.
Ah. Malinaw, malinaw.
Saka presko.
Grabe, ang ganda, no?
Yes, ma'am. Pwede.
May current to sa ilalim?
Wala po, ma'am. Ah, sir.
Ah, wala.
Ano?
Ang linaw nga.
Ganyan.
Tapos pag ganito ako may humila.
Tilapia lang, ma'am, ang hihilas lang kamay mo dyan o kakagat.
No, may sirena rito.
Oh, karpa pinaka malaking nahuli dito daw, nasa 35 kilos.
Karpa.
Ang laki!
Opo.
Oo.
Pero may lumalaki tilapia, yung plapla.
Karpa.
Ano po, nasa 3 kilos.
Ay, malaki.
Ang laki no, no?
Pag Japanese yung shark mabait.
Pinakamalaki daw nahuli dito.
Dito na part natin yan, sir.
Oh my God.
Ayan, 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 ayan.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Ang ganda, oh.
Ang ganda. Dito lang meron?
Ayun pala yung bulaklak na yan, ayun, bulaklak. Ayun, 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 oh.
Dito lang meron yan, no?
Meron pa yun sa ibang lugar niya?
Ah, meron pa sa ibang lugar niyan.
Kaya lang, kulay ng iba niya, kulay violet.
Ito blue.
Blue-green.
Itong side lang to meron na ganyan.
Mayroon din doon, sir.
Ah, meron din doon. Hindi nagsisidling, hindi nag-aano ng ano yan.
May ang seedling niya, sir, namumunga po siya. Kaya lang, pag
Ah.
Gab.
naghinog na, yun na po, magiging pa na siya.
Gab.
Yun yung ipapating na. Kita natin.
Ano naman sir yung mga wild guava oh, sir?
Kinakain yan?
Hindi po.
Ah, hindi.
Wild guava lang.
Wild guava lang pero hindi kinakain.
Kita.
Yan.
Shark. Shark. Shark.
Papakita ko na
Big bad.
Taas mo yung kamay mo, taas mo yung kamay mo.
Oo, ay talaga. Ay, tignan mo ito po, ayun talaga. Ay, tignan mo ito po, ayun, ang ganda ng puno. Tignan mo, ayun, sa likod. Ayun, ang ganda ng puno. Tignan mo, ayun, sa likod. Hornbill.
Shark. Shark.